Kaya ayoko nang mabuhay kasi tagal ko na naghihirap. Pero mo 13 years, nahirap na hirap ako. Kahit sa Pampanga, lagi ako na-ospital. Kaya so, siyempre, lalakasan ko na lang ang loob ko. Ganun ang ano ko. Tapos sabi nga ng anak ko nasa Pampanga, eh, alam ko na yan, yung KINGS Herbal Plus na yan. Sabi niya, "Ma, meron akong biyanan dito, iniinom ganyan. Baka ikaw gusto mong uminom, try mo." Di sabi ng anak mong isa, "Ma, bili kita ng KINGS Herbal Plus," sabi niya. Sige, sabi ko. Nagagalit yung asawa ko. Sabi niya, "Bibili ka ng KINGS Herbal Plus, ang dami mong gamot." Ako po si Rizalita Alfaro Sanoy. Ang edad ko po ay 63 years old. Nagkasakit po ako ay inom po ako ng gamot, pabalik-balik sa ospital. Wala po akong ano, kundi yung hipag ko, saka yung anak ko na suporta sa akin. Hindi ako nagaling. Lagi lang ako nakahiga. Hindi na ako nakakapaglakad. At yan ay sa sobrang ano ng diabetes ko, hindi nababa. Palaging mataas. Pinakamababa kong sugar, 200. Pinakamataas kong sugar, 500. Ganun yun po yun. Kaya, tapos oh, bigla na naman akong nagkaroon ng pneumonia. Pagkatapos ng pneumonia, nawala yun dahil ginamot ako ng 6 months. Ito naman to 2021, nag-umpisa na akong magkasakit uli. Pumunta na ako ng district. Gawa ng sugar ko nataas. Tapos yung dugo ko raw natatalo ng puti. Kaya yun, sinalinan ako ng dugo. Ang dami nang nilagay sa akin. Hindi na ako makahinga, lagi ako naka-oxygen. Tapos saka ano pa ako, yung gusto ko man gumawa sa loob ng bahay, wala akong nagagawa kundi laging nakahiga. Darating yung asawa ko, siya nagluluto, nagpapakain sa akin. Noong 2023, na-stroke naman ako. Ito, na itong kamay ko na to, naging 200 plus ang dugo ko, saka 120. Ang tagal bago ako naka-ano naman. Hindi, na ano ko yun. Pinabayaan ko lang sa gamot-gamot ko na nang inano. Nung ma-stroke na naman uli itong isa kong kamay, yun, pumunta na naman ako ng district, pina-CT scan ako nila ng doktor, sabi niya, "Dapat, Nay, yung ma-stroke ka ng una, nagpa-CT scan ka na. Ngayon tuloy, yan niya, may diferensya na yung ano mo." Sabi niya, "Sa susunod na stroke mo niyan, wala na," sabi niya sa akin ng doktor.
Kaya sabi ko, ang dami kong ano. Pinakalas kong pasok sa district, May, itong May na to. Hindi ko alam kung itong 27 na ito. Lumabas ako, June 5. Na ano rin ako noon. Eh, hindi ko alam, hindi na ako makahinga, gawa ng, hindi na ako, binubuhat ako, masakit. Ang dibdib ko nasakit. Yung pala, na-stroke na naman na daw ako. Ginawa ng doktor, sabi niya sa akin, mag-insulin ako. Dahil yung sugar ko hindi na raw nababa. Pagkatapos sabi niya sa akin ng mga doktor, "Nay, mag-insulin ka na." Eh, pero binigyan ako, mga, biro mo yung insulin na binibigay sa akin, 7K, yung bawat isa na panturok. Eh, hindi ko naman kaya yun eh. Kaya hindi ako nag-insulin. Wala akong ininom. Basta nag-metformin ako, amlodipine, losartan, saka yung sa mga ano, dami kong gamot yan, hindi ko ininom. Kaya pwede, kahit di pwede kong ibenta. Pero mo, linggo-linggo, 1.7 ng 1.7 binibili ako ng gamot ng asawa ko. Kaya ayoko nang mabuhay kasi tagal ko na naghihirap. Pero mo, 13 years, nahirap na hirap ako. Kahit sa Pampanga, lagi ako na-ospital. Kaya so, siyempre, lalakasan ko na lang ang loob ko. Ganun ang ano ko. Tapos sabi nga ng anak ko nasa Pampanga, eh, alam ko na yan, yung KINGS Herbal Plus na yan. Sabi niya, "Ma, meron akong biyanan dito, iniinom ganyan. Baka ikaw gusto mong uminom, try mo." Di sabi ng anak mong isa, "Ma, bili kita ng KINGS Herbal Plus," sabi niya. Sige, sabi ko, nagagalit yung asawa ko. Sabi niya, "Bibili ka ng KINGS Herbal Plus, ang dami mong gamot." Sabi niya, "Kabibili ko lang." Sabi ko, "Tatry ko." June yun, June. Pagkalabas ko ng ano, ng district. Kaya mag-iisang taon na ako sa June na umiinom. Walang palya yun. Alam mo, takot na takot ako pag konti na lang ang ano, KINGS Herbal ko. Ay, hindi ko na malaman kung minsan ginagawa ko isang araw na lang isa. Basta hindi ako napalya ng araw. Ang ginawa nung anak ko, binilan ako nung, nagbili nga kami ng andyan na promo na 5K na anim na bote. Yun. Kaya sabi nung anak ko, "Iyang sa'yo matingnan mo, tumaba ka, pumula na yung katawan mo." Sabi ko, "Nakakalakad ka na pati." Dati, gusto niyang kumain kami sa labas, hindi ako naisasama kasi hindi ako makalakad. Ay, ano pa siguro, mga 1 week na ano ko, nainom ko yan. Ayaw ko nga inumin, mapait eh. Sabi ko, "Gamot yan sa diabetes, yung mapait nga yung pinapano ng diabetes." Sabi ko, "Sige lang."
Inom ako ng inom. Tapos bigla na lang yung nakakakilos na ako, nakakapagsampay na. Eh, wala akong gawa kundi nakahiga lang sa upuan doon sa may baba akong, ano, lagi lang higa. Hinintay ko lang asawa ko magpakain sa akin. Kung minsan yung nagpapakain, yung hipag ko, pupuntahan niya ako, papakainin niya ako. Pero nung uminom ako ng KINGS Herbal Plus, ang galing. Yan ang patunay ko, magwa 1 year na akong hindi uminom ng gamot. Kahit ano, wala akong iniinom. Tsaka yung sinasabi nilang mga, dati gumagastos pa nga ako sa FB ng mga gamot na ano, may 3,700, may yan. Bumibili talaga ako noon, hindi ako gumagaling. Yung sa Toche, hindi ako gumaling yun. Yan lang, KINGS Herbal na nakapagpagaling sa akin. Nakakapagluto na ako, nakakapaghugas ng plato, napapakain ko na yung aso ko. Tapos nakakapaglaba na akong mag-isa, nagsasampay na ako. Dati wala akong gawa, kundi humiga lang. Hinihintay ko na lang kamatayan ko. Ano, yung mga may mga sakit na hindi na, wala nang balak na gumaling, gusto na nilang mamatay. Minom kayo ng KINGS Herbal Plus at mabubuhay kayo hanggang gusto nyo. <laughs> Sabi ko nga doon sa kaibigan ko, 56 pa lang siya. Abutin ka pa ng 90, sabi ko, inumin mo na yung KINGS Herbal. Bumili nga siya. Ngayon, hindi na siya manas. Tapos natutuyo yung dalawa niyang sugat sa paa. Naknak na nga, maitim, maitim na yung paa niya eh. Ngayon, okay na raw siya. Hindi na raw siya na-stress. Yun. Kahit sino makausap ko, kahit yung mga sa Pampanga, mga pinsan ko, sabi niya, "Anong nagpagaling sa'yo, Ate Be?" Sabi ko, KINGS Herbal Plus, walang iba. Ako po si Rizalita Alfaro Sanoy. Ang edad ko po ay 63 years old. Nang dahil po sa King Herbal Plus, ako po ay nabuhay. At sa gumawa po ng Herbal Plus, ako po ay nagpapasalamat, lalong-lalo na sa Panginoon na gumabay sa amin.